Hello guys! Kamusta kayong lahat? Sa mga hindi pa nakaalam tungkol sa update ni Facebook ngayon, tungkol sa monetization program niya sa in-stream ads, hindi na siya tatanggap ng application kung matapos mo yung requirements na hiningi niya, hindi na siya tatanggap. Through invite only na. So, hindi pa rin tayo mawala ng pag-asa. I think effective diyan sa next year, 2025. So, ang ginawa niya, through invite only na lang. So, meron akong ituturo sa inyo na kung interested kayo sa mga program niya, meron tayong pipindutin doon sa tawag nitong creator support. So, pupuntahan natin yung creator support para makita natin kasi mas marami doon. Mas makita mo doon yung mga bonuses program. If you are interested, mag ano ka lang doon, mag-sign in ka lang doon. So let's go, ituturo ko sa inyo. So, dito na tayo guys, punta tayo sa Facebook natin. Open natin. And then, yung profile, pindutin natin yung profile natin. Then punta tayo sa dashboard. Then <clears throat> scroll natin. Scroll, scroll, scroll. Then ito sa baba yung creators support. Pindutin natin yan. And then hanapin mo yung monetization. So, ito na. Then dito ka sa baba yung issue categories. Pindutin mo yung kung saan mo gusto. Marami dyan. Program eligibility, making money, reels making money with stars, policy guidelines, manage posts. And then, dito tayo sa yung program eligibility. Pindutin natin yan. So, ito, Reels Play Bonus, ads on Reels. So, try natin yung ads on Reels. So, ito na submit ko na to kaya naka ano na. Hindi na nakalagay dito na interested. So, balik tayo. Dito tayo sa branded content. Mana ano ko na rin yan. Ito, performance bonus program. No? Pindutin mo yan. And then, dito sa baba, ito, na-submit ko na rin sa akin. Your interest in this program was submitted. Kaya, hindi na siya nakakulay blue. And then, ito, meron din tayong in-stream ads. So, pindutin natin yan. Ganun din, meron din siyang ano. At ito, nakasubmit na siya. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sana nakatulong kahit konti sa inyo. Bye-bye!